Ayan ang nangyari dyan. Ah. Ah. May taga-senyas yung isa. Ayan na. Ayan na, nabalao. Nabalao. <laughs> Nabalao mga kakri. <laughs> Sagwan, sagwan. Diyan pala yung ano, mahigpit. Teka, ano. Ayan na mga kakri, kabaong pala. Buti na lang, may tagatulak. <laughs> Wala pa yan mga kakri. Unang baitang pa lang yan sa pagdadaanan namin. Pupunta pa kami doon sa ilog, sa malaking ilog. Tatawid yung mga kalabaw. At saka yung mga apat na yan.